A college education is priceless, but planning for it isn't. Start now. Mahal, ready ka na ba sa future ng pamilya natin? Bawat buwan, ang daming gastusin, bagong sapatos, gadgets, pagkain sa labas, pero teka, hindi ba dapat ang life insurance, health insurance ng mga bata, at ang college education fund ang dapat nating unahin? Ang bigat ng responsibilidad bilang breadwinner. Kung mawala ang income mo, paano na tayo? Alam mo bang 94% ng mga Pilipino ay walang life insurance? Napakalaki ng posibilidad na hindi tayo magiging handa kung biglang may mangyari. Buti na lang, nandito ang FWD Philippines para protektahan ang kinabukasan natin. Life insurance para sa'yo, health insurance para sa mga bata, at edukasyon para sigurado ang future nila. Huwag mo nang ipagpabukas ang mahalaga. Book ng libreng financial consultation at magplano na para sa kaligtasan ng pamilya mo. FWD Philippines Mount Triumph Branch Financial Wealth Planner Chona Rubio can help you. Ang totoong yaman ay hindi nasusukat sa gastos ngayon, kundi sa proteksyon para bukas.